Laki pa naman yan lahat yan.
Oo. O, yung elevation daw dun. Check natin yung ano daw.
Akala pinunta mo na.
Ito na yung bubuhusan namin, napakalaki. Oh. Ang laki-laki niya, no? Oh. Ang laki yan. Dapat matuloy to kasi Sabado. Para may linggo, mahaba-haba ang linggo namin. Finish to, pati wrap. Nangyari dito. Oh. Yung pump prep, hindi pa sumagad to, no? Pero sasagad yan dyan.
Straight to finish ito.
Ito?
Oo.
Ang wrap lang to.
Ito wrap.
Ito wrap to.
Oh, wrap na yan lahat. Ito wrap.
Oh.
Ito lang yung straight to finish.
Itong maliit na to.
Oo.
Mula hanggang doon.
Ano dito?
Saan, saan, saan?
Straight to finish.
Ilalagyan pa nila ng ano yan, blackout. Ay, oh, kasama na sa straight to finish to.
Ito. Wrap na to.
Ito, siyempre lalagyan pa nila ng ano, harang.
Eh, ano ko lang.
Oh. Lalagyan ng harang. Pero yung ano yan, Yung elevation,
Elevation. Ito, elevation, 105.
105.
105. Ito, 107, 109. Ito, 105 na to.
Yung wrap din sa labas na yan.
105.
105.
107, 109, 105, 105 na rin yun.
Okay.
Tapos, 110.
Oh, alam ko na yun doon. Parang kabila.
Oo.
Nangyari ng gano'n. Okay, sige. Basta ang finish lang natin ito ha, itong maliit na to.
Oo.
Yung mahaba na to.
Palagyan na lang natin dyan ng ano, blackout.
Oo. Kasi finish to eh.
Ito, palagyan pa ng blackout.
Ay, 105 ba to?
Oh, 105.
O sige, kahit wag na lagyan ng blackout.
Hindi na.
Oh, pantay pala yan. Ba't ito linagyan? 105 din naman to, ah, di ba?
Oh, pero ito, pinalagyan kasi ni ano, straight, para maano daw yung kung saan yung straight to finish.
Ah. Tama, tama yun. Dapat ano na lang. Tawag yun yung...
Konse?
Hindi. Yung caution na lang. Papunta doon. Kasi hindi naman magkaibang elevation yun eh. Sa gabal lang to.
Lagyan ito.
Tatanggal na natin to. Paano na natin ang bakal. Kasi tapat naman na nga ito eh, oh.
Oh.
Mula sa dulo ng poste dito eh. Eh kung ano, oh, wag na.
Nakatas.
Wala na, ano to. Tanggalin na yan. Sa gabal pa to eh.
Pwede naman tanggalin siguro.
Oh, oh, sagabal pa yan, no?
Bunutin lang naman to eh.
Hmm.
Naka-channel 2 yun, nasa third floor mismo sa ano, guys.
Sino ba yung nagalit, sir?
Ano lang, oh? Ano, tama na. Ano yung pagkati ko, ah, ipit, ah.